Dito tayo sa Congo, sa MOA. Dito tayo kakain ngayong gabi. Ayan ang Congo dito sa MOA. Sa baba lang, first floor. Ayan. Ayan. So, Congo Grill. Maganda mga prices niya. Daming tao. Ayan o. Ayan o. Yung mga prices. Ayan. Ah, dito kayo mag-celebrate ng birthday niyo. Party. Dito tayo sa labas. Kakain.
Dito sa Congo Grill, sa baba ng MOA, nakahilera din mga kainan dyan. Makikita mo yung Congo Grill.
Yeah.
Sinubukan lang namin kung masarap nga. Kasi marami akong naririnig na masarap din daw doon.
Ito ang kanilang mga pagkain.
Mga Filipino food. Kaya kung mahilig kayo ng Filipino food, subukan nyo ang Congo Grill. Ayan. At hindi naman gaano kamamahal ang presyo niya.
May hot water lang ako meron. Hot water.
Nag-decide kami kumuha at mag-order ng sinigang na lapu-lapu or lapu-lapu o tuna, pink tuna, ulo ng tuna, tapos laing, tapos pritong tilapia, at saka mangga, at saka pansit.
Siyempre, hindi mawawala ang sotanghon or bihon.
Ang sarap ng pagkain doon sa Congo Grill. Yun yung pink salmon.
Ito naman ang sinigang na bangos.
Nako, o, babalik-babalikan mo pa ito.
Ito ay sinigang na ulo ng miso. Ay, ng
Puntahan mo to. Ang sarap-sarap.
ano to? Ng ano?
Para siyang lutong bahay lang siya.
Salmon head. Pwedeng nakaano?
Pero mas masarap sa luto ng bahay. Yan, ito naman yung kanyang tilapia na prito. Ang laki-laki. At crispy-crispy. Kaya nag-enjoy kami kumain. Tapos namin kumain, ito na lang natira. Yung ulo ng pink tuna.